Alam niyo po ba mga ka-Virtusyo na nitong bago lang nag-trending po na ang lumang piso tulad po nito, pero bago pa ang mukha, maganda pa po tignan, yung kumikinang, ay hinahanap at kinukolekta ng mga kolektor po ngayon, lalo na ng mga gumagawa ng alahas, dahil itong bagong 5 piso po ngayon ay in demand. Mataas ang paghahanap ng mga gumagawa ng alahas po ngayon kahit na bawal po yon dahil itong bago pa ang mukha ng lumang 5 piso ay ginagawa po ngayong alahas. Kaya marami po ang nagko-collect po nito, marami po ang naghahanap nito at binibenta sa mga gumagawa ng alahas po ngayon. Siyempre, hindi po ito tunay, pero ito kasi ay hindi po nag-fade, hindi po siya kumukupas itong bagong mukha ng 5 piso. Lumang 5 piso po ito pero bago pa ang mukha. Ito ay hindi po kinakalawang, hindi po nag-fade. Ibang klase po kasi ng metal ang ginagamit nito na ginawa ng coin sa 5 piso na ito. Kaya sa grupo namin, Numista PH, naghahanap po kami syempre ng mga lumang 5 piso na bago pa, katulad po nito. Kasi ito ay hinahanap at maraming nangongolekta po ngayon, lalo na yung mga gumagawa ng alahas para ito ay gawing alahas. Syempre mga ka-Virtusyo, sasabihin ng karamihan na bawal po yun ang sirain ng pera. Pero tandaan na po natin na ang mga gantong klase ng pera, itong lumang mga coins po natin ay in 3 years time, mawawala na po sila sa market dahil i-circulate na po yun ng BSP. So kukunin na po nila yun pabalik dahil may bago na tayo mga coins issued by the Duterte administration. Kaya ang gagawin ng mga karamihan po dito, katulad sa amin na grupo, ito ay ikokolekta. Yung iba naman, ginagawang alahas. In demand po ito ngayon. Itong lumang piso pero bago pa ang mukha. Bago pa ang mukha nito. So ito ay nagtrending po ngayon. Ito daw ang hinahanap ng mga gumagawa ng alahas dahil hindi ito kinakalawang. Kung gaano siya kakinang bilang isang coin, ganun din siya kakinang kapag ginagawa na siyang alahas. Kaya kami din, Numista, naghahanap din po kami ng ganito, di ba? Siyempre, ibebenta din namin yon or kung meron kayo dyan, o ibenta nyo po.
Kung meron mang mga naghahanap, mga naglalako na naghahanap ng ganto, for sure yung mga yun gumagawa ng alahas yun. Or di kaya mga numista na tulad namin. So kung baka meron po kayo dyan, i-message nyo po ako. Again, wag po sa comment ha. Meron po ako mga link dyan, lalo na sa FB kung saan nyo ako pwedeng i-message. Doon nyo ako i-reach, doon ko kayo kakausapin. Wag pong sa comment. Okay? So meron po ako dito mga ka-Virtusyo na 5 na 5 peso coins. Ayan. Itong apat ay luma. Makikita nyo naman sa mukha po nila. Ayan. Mga luma na po yan. Pero ito ang sinasabi ko po sa inyo na hinahanap ngayon ng mga kolektor. Kung ikumpara po natin, mas makinang po ito, syempre. Ito ay non-magnetic po ito. Ibig sabihin, kapag ka non-magnetic, hindi po siya kinakalawang. Magkakaroon siya ng stain, pero impurities lang po yun. Pero hindi siya kalawang. Ito kung napapansin nyo po ito, ito ay galing sa dumi na nakukuha po sa scotch tape. Yan. Pwede pa pong linisin yan. Pero kung tingnan po natin in general yung coin, ito po ay makinang. Makinang po siya. Ganito po ang hinahanap ng mga maraming kolektor po ngayon, lalo na ng mga gumagawa ng alahas. Dahil unlike po dito, ito kasi ay magnetic. So ito ay gawa sa steel. Ibig sabihin, magkakaroon po siya ng stain o di kaya kalawang. Ito po na bago ang mukha, kahit lumang 5 piso na po siya. Ito pa nga ay series of 2009. Ito ay non-magnetic, hindi po ito kinakalawang. Kaya kapag ka ito ay gagawing alahas, kung gaano po siya kakinang, nung coin pa siya, ganun pa rin siya kakinang kapag ka nagiging alahas na po siya. Kaya marami po ang naghahanap ng ganito. At syempre yung grupo namin ay naghahanap ng ganito din. Kaya kung meron man kayo, kung meron mang mga naghahanap, pwede nyo pong ibenta yan at pwede po kayo mag-demand dahil mahal po ito. Kung hindi po ako nagkakamali, nasa 10,000 ang bentahan po nito. Nasa 10,000 ang bentahan ng gantong klase ng coin. Lumang coin, pero maganda pa ang mukha. Makinang pa ang imahe. Ayan.
So ang gagawin ko po sa coin na ito, dahil mag-isa lang po ito, ay lilinisin ko lang ito. Kasi ito ay impurities galing sa scotch tape. Siguro inano ito, binandel ito. Ayan, binandel siguro ito kaya nagkaroon ng mga impurities. Pero ito ay natatanggal. Lilinisin ko yan para manatili po yung kinang niya. At yung buong mukha talaga ng 5 piso na ito ay mananatiling makinang at maganda at bago tignan. Alright! So mga kabertusyo, ano po pang hinihintay ninyo? Kung meron po kayong ganito, i-message nyo na po ako. Okay po, bibili po ang grupo namin ng ganito. Hindi lang po ako as specific person, pero yung grupo po namin ang naghahanap. Ngayon po, sa mga nagko-comment, hindi po talaga ako sasagot sa comment. Okay po, meron kasi mga nagko-comment, bibili ka ba talaga? Magkano po ang bentahan? Magkano po ang bili mo? Meron ako, bilhin mo na, maawa ka na. Hindi po ako sasagot sa comment kasi meron po akong link dyan sa banner ko na direct po doon sa FB page ko at gusto ko po na doon kayo mag-message po sa akin para personal. Okay po, so hindi po ako sasagot kung magkano man yan. Ito ang hinahanap namin, gusto ko yung bilhin doon sa comment section sa YouTube. Gusto ko po na sagutin siya as specific or personal doon sa FB page ko, which is nasa banner ko lang po. Doon nyo po ako i-reach. Okay po? At sa video na ito, once again, ito ang hinahanap po namin. Lumang 5 piso, pero bago pa ang mukha, kumikinang pa ang coin. Yun po ang kailangan namin dahil in demand po siya ngayon. For what reason? Gagawing alahas. At hinahanap ng mga kolektor. Okay? Huwag pong kalimutan mga ka-Virtusyo na mag-subscribe, syempre naman. At i-hit ang notification bell. I-follow mo ako. I-follow nyo ako. Para updated kayo kung ano pa ang hinahanap na next po sa grupo po namin. Ang bawat update na yan ay makukuha nyo lang po dito sa VIRTU-SHOW.
Yeah.